Aray ko! Naman.
Dito nga! Bilisan mo kasi. Gago! Baka hindi natin sabi ko sa'yo. Ay, ito yung genie. Hiling pa tayo.
Hiling. Ewan ko sa'yo. Saan ba tayo magpatayo ng bahay?
Sa lupa, alam saan pa. <laughs> Bakit saan ba tinatayo ang bahay?
Sa lupa!
Oh. <laughs> Alam, ano, mag, magtayo ka ng, ng bahay sa, ano, sa walang lupa. Ano ba yan, be?
Yung bahay ba na inano ko? Ito lang.
Yung bahay na naman. Wala ba nga tayong pampatayo sa bahay?
Eh, ano lang, plano ba? Di ba pwede magplano? Tingnan mo, oh. Ganyan.
Ang ganda nga. Hmm. Ano ba yan?
Ayan, oh, yung may mga puno.
Sus, ang mahal-mahal niyan.
Mahal.
Hmm.
Ganto ba, oh, Baysok? Yung sinasabi ko sa'yo. Yung may, ano, may nabibili nga ditong bahay na, yung thirty-five, forty-five K. Bahay na, pwede na tirahan, lilipat na lang. Ito ba, oh? Huy! Huy! Ano?
Mm.
Tulog na pala ito.
Mm.
Kwento ako ng kwento dito ay hindi naman, tulog naman pala. Huy! Aray ko! Naman, na paano ka ba? Ito na may basta na lang, mang basta na, na paano ka ba, huy?
Ay, ano ba?
Na paano ka?
Ano?
Ano ba nangyari sa'yo?
May napanaginipan ako, be.
Ano na panaginipan? Kung ano-ano na naman ang naisip mo.
Jin! Jinny!
Jin! Jenny!
Jinny! Oh, Jinny!
Iwan ko sa'yo.
Nan nandun doon siya sa, nandun doon sa ano? Sa may malaking puno, sa may balite, na maraming malalaking bato. May ano na doon, may Jinny!
Uy, tigilan mo ako ng Jenny, Jenny mo diyan.
Hindi nga! May dala-dala siya, baka kayamanan yun. Jinny, Jinny yun! Ma ay, baka maka-request, makaano tayo doon, makahiling tayo ng yayaman tayo.
Ano ko sa'yo?
Oo!
Siguraduhin mo lang yung panaginip, panaginip mo.
Tingnan natin! Kasi basta ang nakita ko sa panaginip ko, ano, parang may malaking puno, tapos may mga bato sa likod.
Oo.
Ano daw yung Jinny?
Jenny, baka ibang Jenny yan ang sinasabi mo.
Hindi nga! Jinny nga!
Sa'yo?
Tingnan natin, tara! Tingnan natin. Parang sa may balite, baka doon sa may balite nila mama. Tara!
Ewan ko sa'yo.
Bisa mo. Bisa mo kasi, baka mawala. Bisa mo.
Naman.
Dito ko, ito, ito, itong batuhan na to talaga.
Saan ba yan?
Ito nga ang batuhan na to ang nakita ko sa panaginip ko.
Dandahan naman ang lakad at mabato.
Bisa mo kasi, baka hindi natin abutan yung Jinny. Bisa mo.
Jenny.
Nakita ko talaga, kitang-kita ko, be. Kitang-kita ko yung Jinny.
Ewan ko sa'yo. Baka kung ano naman Jenny yung hinahanap.
Oo! Bisa mo, ito itong mga bato na to. Dito. Ito talaga be yung daan na ano, nakita ko sa panaginip ko.
Ano ba to dito? Para mabato.
Dito nga! Bilisan mo kasi. Baka hindi natin abutan yung Jinny.
Ako. Ma mga laglag pa tayo dito.
Bilisan mo. Oh, nanda kasi.
Ito.
Aray ko. Ano ba?
Ayun yung genie, oh!
Ano?
Ayun yung genie!
Ano ba Jenny yan?
Sabi ko sa'yo! Sabi ko sa'yo! Ay, ito yung genie! Bisa mo!
Aray ko.
Oh, genie!
Jin.
Oh, sabi ko sa'yo, genie!
Ako ba ang hinahanap nyo?
Opo!
Ito ang iyong wish.
Oh, siya mo, be!
Ibigay ko sa inyo.
Ay, ito talagang sinasabi ko sa'yo ba ito?
Ang bilis ng wish kay genie! Ang bilis! Be, ang bilis!
Nako!
Ang bilis ng genie!
Na, dinadala mo pa ako dito.
Salamat, genie! Salamat!
You're welcome.
Salamat! Aray ko, bakit genie nga?
Ewan ko sa'yo. Jenny. Ay, Jen yan eh!
Ah, genie! Oh, ayun oh!
Jenny.
Hiling, hiling pa tayo!
Hiling. Ewan ko sa'yo.
Baka mas marami pang ibigay sa atin, genie!
Pinaakit-akit mo ako dito sa napakahirap na daan tapos.
Bakit ba? Oh!
Ay, ang sinasabi ko.
Genie!
Jenny.